Paano hindi mauubusan ng idea sa paggawa ng video? Ang pag-iisip ng mga bagong idea sa paggawa ng mga video ay maaaring maging hamon. Ngunit may ilang mga paraan upang mapanatili ang kasiglahan ng iyong imahinasyon at mapanatili ang pagiging produktibo. Narito ang ilang mga tips. Una, magkaroon ng regular brainstorming session. Itakda ang oras para sa regular na session ng brainstorming. Ito ay magbibigay sa iyo ng pagkakataon na pagtuunan ng pansin ang pag-imbento ng mga bagong idea. Pangalawa, magbasa at manood ng iba't ibang uri ng mga video na makakatulong sa iyo. Maglaan ng oras para sa pagbabasa ng mga libro, artikulo o panonood ng iba't ibang uri ng video. Ang ganitong aktibidad ay maaaring magbigay ng inspirasyon at magbukas ng bagong perspektiba. Pangatlo, magtanong sa iyong sarili tulad ng ano ang pwede kong gawin, ano ang pwede kong improve o mga bagay na interesado ako. Ang mga ganitong pagsusuri ay maaaring magdala ng mga bagong idea. Pangapat, pumunta sa mga event o mga workshop. Sumali sa mga event o workshop na may kinalaman sa iyong larangan o interes. Makipag-ugnayan sa mga iba't ibang tao at maaaring makakuha ng mga bagong idea mula sa kanila. Panglima, subukan ang mga bagong format, estilo o tema na hindi mo pa nasusubukan. Ang pagsubok ay maaaring magdala ng mga kakaibang idea. Pang-anim, tumutok sa iyong pasyon. Mag-focus sa mga bagay na gusto mo. Ang pagsusumikap sa mga proyektong nauugma sa iyong personal na interes ay maaaring magbigay ng natural na impormasyon. Pangpito, pakinggan ang mga feedback mula sa iyong mga audience. Ito ay maaaring magsilbing gabay para sa mga susunod mong proyekto at maaaring magbigay ng idea para makagawa ka ng susunod mong video. Pangwalo, alagaan ang sariling kalusugan. Ang mahusay na kalusugan ay may malaking papel sa pagiging maliksing isipan. Siguraduhin natutulog ng sapat, kumain ng maayos at magpahinga para mapanatili ang malusog na isipan. Huwag kalimutan na ang inspirasyon ay maaring dumating sa iba't ibang pinagmulan at ang mahalaga ay maging bukas at handang tanggapin ang mga bagong idea. Sana'y nakatulong ang bidyong ito para magkaroon ka ng idea sa paggawa mo ng video. Maraming salamat ka-success at see you sa mga susunod nating mga video. Bye-bye po and God bless. Thank you.